Hello mga Katinders! Good morning! Ngayon ay Saturday. So, meron pa pala akong balance sa aking Marlboro ngayon na araw at kailangan kong bayaran, no? <laughs> At ay, hindi ko nahintayin dyan na magkakatok-katok pa dyan si ahente. So, mga alas otso ay lalabas na ako para mabantayan ko yung sasakyan niya at check ko kung ma, uh, video-video ko pa mamaya. So, meron lang akong isi-share sa inyo uh, regarding dito sa aking mga alagang rabbits kasi sobrang aga kong nagising kanina at pinagmamasdan ko sila. Ayan, nag-grooming sila. And then, katatapos na nilang kumain, tas ang kulang na lang ay yung dalawa ay nag-walking. Itong dalawa naman na mga makukulit ay maya-maya na kasi magluluto pa ako ng kanin. Ayan, magbabay lang ako ng ulam. So, meron pala akong chika, mga katinders. Ha? Wait lang. So, eto yung mga alaga kong rabbits. Dati mga katinders, ayan, ito pa yung isa. Dati ay seven sila. Si Moon, si Star, ayun si Raven, oh. Siya yung nagwa-walking ngayon. At si Graham. So, apat na lang sila ngayon. At uh, dati kasi seven sila. So, si Cotton, si Cloud, at si Sky, uh, nawala na sila mga katinders, no? At apat na lang sila natira. Ayan. So, yung ginagawa ko every morning ay walking talaga sila. Kailangan nila yun para kahit papano ay nasi-stretch yung kanilang mga paa. Ayan. At hindi rin sila naboboard. Importante yun tuwing umaga. So, at least once a day ay pinapa-walking ko sila one at a time mga katinders kasi hirap no na manganak na naman. <laughs> Kasi ang meron ngayon ay dalawang babae, si Star at si Raven, at si Moon at si itong iba tong breed nito si Graham, uh, Teddy Lionhead ito. So hindi ko pa nalinisan yung kanilang mga cages, uh, pasensya na medyo marumi. At meron lang akong gustong i-share sa inyo regarding sa usually problema ng mga rabbits ang kanilang mata. Alam mo to si Star? Ito. Ayan. Ito si Star. Medyo lately, uh, nakikita ko ay parang naiiba yung kanyang mata. Parang yung usual talaga na parang may uh, diferensya yung kanyang right, uh, left na mata. At yung ginawa ko kasi iniba ko yung diet nila, cabbage, carrots, at ito ngang feeds na yung sinabi ko sa inyo na feeds. Kasi dati, purely feeds nga lang. So ngayon, pinalitan ko. Ayan, medyo mahal nga lang, two forty-nine isang kilo. Effective naman na hindi ko na kailangan siya ipa-check up at bumalik sa dati yung kanyang mga mata. Wait lang.
Ayan, okay na yung mga mata niya. Ayan, kaklaro nyo pa yung mata ni Star. Okay na yung mga mata niya. Oh. Balik sa dati na. Dati parang may mga red-red. Ayan, so very effective talaga pag gulay. Lalong-lalo na yung carrots. Maganda talaga sa mata yung carrots. Ayan, ubos na yung pagkain nila. Oh. So, ito lang yung sharing ko sa mga kabanitins ko dyan na may mga alagang rabbits na namomroblema sa mata. Akala ko nga may eye cream sila eh. <laughs> Parang tao. So, uh, tiyaga lang ako na three times a day na meron silang cabbage, carrots, mix-mix ko lang, tsaka tong feeds na konti lang. Three times a day ko sila pinapakain nun. Minsan, may pasobra pa akong carrots. So, yun yung binibigay ko sa kanila kasi paborito din nila yun. Ayun, napaka-active ni Raven. So, kaya nagiging okay sila. Wala na yung mga bleeding-bleeding nila tulad noon na iba yung murang pellets lang yung pinapakain ko. Ngayon, nag-invest talaga ako nito. Na isang kilo talaga. two forty-nine oh, sa S M ko nabili. Ayan. So, medyo mahal siya pero nakakasave tayo kasi hindi na sila nagkakasakit. Ayan, Graham. Si Graham na yung next uh, magwo-walking. Ayan mga katinders.